Siyempre, Friday na at Jai Day! Alamin na natin ang latest sa mundo ng showbiz mula sa official Beshi ng Bayan, Jai Ho Jai. Ano ba mainit ngayong showbiz news?
Naku, Maan, eto na nga ang mga latest na umaarangkadang showbiz balita. Kapamilya actress at Pinoy Big Brother collab housemate na si Xyriel Manabat, Tweetums no more. Palaban at walang inuurungan sa mga roles na kanyang tinatanggap. At Paolo Gumabao, game na game sa mga daring roles, mapa pelikula man o theater play. Ang detalye dito sa Jhai Hot Exclusives. Mula sa pagiging child actress kung saan minahal at hinangaan na Xyriel Manabat, patuloy na sinubaybayan sa mga teleserye na kinabilangan nito tulad ng High Street at Senior High. Hanggang sa mas nakilala natin siya bilang isa sa mga housemates sa Pinoy Big Brother Collab nitong taon. Kitang-kita naman na Tweetums no more at talagang palaban ng aktres. Walang inuurungan pagdating sa aktingan. Ang tanong, handa na nga ba siya sa mas matured na mga roles?
It's never about the role po eh. It's about the story. Kung maganda yung pelikula or yung series, kung ramdam ko yung alaga ng production, ng director, and maganda yung kino-convey ng story, why not?
Samantala, pinag-usapan at naging hot topic naman ang aktor na si Paolo Gumabao dahil sa mga mapangahas na eksena na ginawa niya sa stage play na 8,000 piso. At dahil live ang bawat eksena, inalam ko kung hindi ba siya nakakuha ng pambabastos mula sa mga nakapanood nito.
Hindi naman siya nakakabastos. Hindi, siguro mas makabastos ka kung hindi ka nila na-appreciate.
Pati sa pelikula, hataw din ang aktor.
Ano, isang movie na hindi pa napapalabas yan na mapanood ng tao.
Kinamusta ko din ang relationship nila ng kapatid na si Marco Gumabao.
Every time na nagkikita kami, he never fails to ask me how my career's going. So, okay naman.
At yan na muna ang latest sa mundo ng showbiz. Ako nga po ang resident kaarangkada ninyo pagdating sa mga hottest and exclusive ganap sa mga paborito niyong artista. Ang nag-iisang beshi ng bayan para sa Jhai Hot Exclusives. Balik sa inyo, Jack and Maan.
Jai, tuwing nakikita ko si Xyriel sa TV na nag-mature na, parang lalo na dadagdagan. Yung edad ko, Maan eh, no?
Bata. Oo, at bata lang yun dati.
Eh, oo, ilang taon na ba siya, Jai? Curious lang ako. Ilang taon?
Hindi ko alam yung pinaka-exact age niya, pero #relate.
<laughs> Dahil ganun din ako, na-interview
Ah.
Oo eh.
ko na yan dati nung nasa Goin' Bulilit pa lang. Pero ngayon, di ba, kitang-kita mo talaga na talagang no more tweetums na ang atake ni Xyriel Manabat.
Oo, tsaka ang napanood ko siya, di ba, yung dati kasama niya dun sa, nung bata pa nga siya.
100 days,
Yes, yun, oo.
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 Kasunod ko siya napanood, yung parang ano siya, parang influencer siya doon sa, kasama sila John Arcilla, ano yun, yung drama na yun, yung may mga nilibing sa ilalim ng sabungan. Magaling siya doon eh.
Pero teenager na siya niyan.
Yung, oo, teenager na siya, tapos ito yung role niya sa It's Okay Not to Be Okay. Nandun siya, di ba? Tama ba? Oo, ang galing ng bata, kahit anong role ilagay mo sa kanya, magaling yung batang yan.
Yes, oo.
Oh, pero isa lang ang tiyak dito.
Ano yun?
Tumatanda na tayo.
Yes, oo.
<laughs>
<laughs>
Pare-parehas tayong nagsisipagtandaan habang silang lahat ay naabutan natin nung kabataan nila.
Oo.
Yes, okay. Maraming salamat, Jai.
Salamat!